Alright. Okay na tayo ang ating iPhone eight. Testing natin iPhone eight natin. So right, ten eighty p sixty F P S, nakalagay sa helmet yung ating iPhone eight. Gamit ang ating helmet phone holder. So yan, center natin yung ating video. <coughs> Tingnan natin kung smooth. Ayan. Let's go. Here we go. Ating iyoko ng konti. Kasi parang nakataas. So, yan. Alright. Good siguro yan. Let's go. Alright. Ay, dahan-dahan lamang. So far ay okay pa yung ating recording. Alright. Bali, binili ko lang pala to ng ano, ng presyo three K. Ah, three K tapos nabili ko sa Facebook ng three thousand. Tapos meron siyang sira. Ang sira ay ano, ah, yung kanyang flex cable ay grounded. Hindi sinabi ng seller na nagiinit siya kapag china-charge at sobrang bilis malubat ng battery. Kahit ninety ninety pa yung percent ng kanyang battery health. So hindi pa sana degrade yung battery, kaso dahil sa grounded yung flex ay mabilis siyang marobat. Nagiinit siya pag china-charge at kahit ginagamit lang na normal ay sobrang init din. Kaya, uh, di sinabi ng seller yon. Akala ko okay lang din kasi di ko napansin ng pagbili ko. Pero simula nung napansin ko na at pinalitan ko ay okay na siya. Goods na goods na yung ating iPhone eight. Ay, tapos nagpalit din pala ako ng battery din sa kanya kasi akala ko din eh, uh, may, may sira na rin yung battery kasi dahil nga doon sa mabilis malubat. Eh nung napalitan ko na ng flex at bagong battery ay sobrang ganda na niya. Pero hindi ko tinapon yung lumang battery kasi ninety health, ninety percent pa yung battery health nun.
Ah, okay na okay pa yung battery na yun. Pwede ko pang ibalik yun kasi ang nagko-cost lang naman ng kanyang ano, low bat ay yung kanyang flex, doon sa charging flex na tawag dito, grounded. Hindi naman grounded ay hindi naman mabibilis low bat yung ninety, ninety percent battery. So yun yung kanyang ano, ah, nangyari sa pagbili natin ng iPhone eight. So <clears throat> para sa akin, sulit pa rin siya kasi three K ko lang siya nabili. Pero kung sa presyohan na ano na, ah, three K pero ang bumili ay hindi technician, di marunong mga likot, di marunong magayos, lugi ka nun kasi ang magiging gasto mo sa pagpapaayos ay malaki. Kasi hindi naman ano eh, hindi naman kasi tawag dito, hindi naman kasi mura ang pag-ayos ng isang iPhone eight, lalo pag ang problema ay charging flex. O, diba? Charging flex tapos battery pa. Sayang kasi nabili ko siya ng three K tapos pagbili ko ng battery ay nasa six hundred eighty yata yung battery na Youbao. Uh, so yung Youbao naman ay goods na goods din yung aking experience sa battery na yan. Makunat nga siya nung, nung na-install ko na siya. Pero hindi ko ramdam yung kunat niya nung na-install ko tapos hindi ko pa napalitan yung flex. Mabilis pa rin siya malobat, same na same pa rin siya sa dati. Ah, may konting difference lang pala. Mas makunat lang siya ng konti. Pero ganun pa rin. Nasa two hours, two to three hours lang ang usage ng phone. Kaya kaduda-duda. Pero nung na-detect ko na grounded nga yung flex, nung napilitan ko, tsaka pa siya umayos. So yun siya. Tapos siyempre charging flex din, babawas natin yung presyo. Bili ko na, bili ko ng charging flex ay nasa two hundred thirty yata, charging flex. Cable set yun kasama microphone na rin. So ang total-total na nagasto ko ay nasa around nine hundred pesos. Piyesa yon kasi ako lang naman ang nag-ayos nito. Pero kung sa technician yun, malaki yun kasi siyempre may service fee yun. So kung hindi technician na nakabili nito, lugi, lugi ka kung sa three K tas maraming issue. Mas maganda na bumili ka na lang ng iPhone eight na sa halagang five to six thousand, sixty-four gig, pero good condition. Mas maganda yun kasi wala ka nang gagastusin.
Di ba? Masulit yun kaysa naman sa bumili ka ng three K nga or four K tapos sa dumakmak naman yung issue. Pag pinag-, pinayos mo sa technician, sisingilin ka battery, one five, charging flex, sabihin natin one thousand or ganun din, one five din. Depende sa technician yan eh. So, lugi ka. Gagastos ka ng three K mahigit or four K. Battery mo ng three K. Di ba? So, total seven thousand. Di ba? seven thousand. Eh, kung bumili ka na lang sa Facebook ng five to six K, good condition, wala nang hassle, wala ka pang papaayos, at kung maswerte ka, sa nabili mo ay pwede mo mabili mo ano pa, ah, good condition na hindi pa nabubuksan. Diba? Sulit yun. Kasi kung hindi pa nabubuksan yung unit, ano pa yun, uh, goods na goods pa. Kasi mayroon pa yung water resistance. Diba? Ayan guys, yun, yun yung tip ko sa ano, pagbili sa Facebook Marketplace. Huwag kayong magpapadala sa sobrang murang presyo. Kasi madalas dyan ay ano, ah, madalas dyan may sira. Pag gano'n na kababa presyo ba. So doon tayo sa mga medyo saktuhan lang na presyo ah. Tapos ang presyo niya, ang ano niya, ang unit niya ay goods na goods pa. Kaysa naman sa doon tayo sa sobrang mura, tapos papamura ka rin. Sobrang daming gasto, sobrang daming hassle. <laughs> Di ba guys? Mas sulit bumili na lang ng good condition. Diba, hindi ganun kamura, mura pa rin naman sa Facebook kumpara sa mga sa store na sa Green Hills or sa kung saan man na mga bilihan, mga tindahan, mga tiyangge ng mga cellphone. Marami yan, pwedeng sa Green Hills, pwedeng sa Monumento, marami din yan sa may Victory Mall, marami din cellphone dyan binibenta, mga iPhone, second hand. Ah, mas mura pa rin sa Facebook. Uh, hanap-hanap lang talaga at iwas-iwas, check-check talaga sa device bago mo bayaran. Diba? Kasi sa Facebook makakabili ka ng iPhone eight sa halagang five K o six K na sobrang good condition, mataas ang storage. Uh, pag doon ka naman sa store, doon sa mga sinabi kong store na pwedeng bilhan, ang presyo nun ay minsan seven thousand, eight thousand, depende sa storage. Tapos, ah, di ba?
<coughs> Mas maganda pa rin talaga sa Facebook kapag marunong ka mag-check. Ang kagandahan naman nung nandun sa, ah, store, eh, kapag ang nabili mo ay mayroong problema, ah, pwede kang, mayroon kang babalikan syempre kasi store yun eh. Kapag sa tao kasi sa Facebook, pag once na mabentahan ka ng sira, ay hindi mo alam kung saan napupunta yun kasi bablock ka na. <laughs> Lalo pag hindi mo, mahirap hanapin talaga, mahirap kapag kagaya ng pagbili ko nitong iPhone eight tapos kung siyang bayaran, tapos, tapos umuwi sa bahay, eh, naka-block na agad ako. So doon pa lang duda na ako na ang kanyang unit na binenta ay mayroong problema pag ganun na seller na binablock ka kaagad. So totoo nga, may problema talaga. Problema ang kanyang charging flex. At yung battery, hindi pala problema yun, yung ninety health. Diba? Kasi okay pa talaga sana yun. Kaya hindi ko siya tinapon. Nandun pa rin sa. So andito na ako sa aking susunduin. So thank you sa panonood ng ating video.